Naranasan mo na bang magmahal sa taong di ikaw ang mahal? Pero nasasaktan ka, di dahil sa di ikaw ang pinili niya, kundi dahil di rin siya pinili ng taong mahal niya. Yung pakiramdam na nanghihinayang ka kasi di siya mahal ng taong mahal niya at nasasaktan ka kasi ang nagpapatibok ng puso niya ay ang dumurog sa kanya ng sobra. Bakit ako yung nasasaktan? Kung pwede lang sana kitang angkinin nang sa araw-araw maranasan mo kung paano kita mamahalin. Kung pwede ko lang sana ipagsigawan sa mundo na mahal kita, ay sana ginawa ko na. Pero wala akong magagawa kasi kahit andito na ako na habol ng habol sa'yo, ay siya rin lang naman ang tumatakbo sa puso mo. Na kahit na andito akong handa kang mahalin ng buo, ay wala akong magawa kasi ako itong patuloy mong binabaliwala. Kung alam mo lang sana na mas nasasaktan akong makita kang nasasaktan. Na sa tuwing nakikita ko ang iyong mga mata, ang gusto kong gawin ay ang yakapin ka. Nang sa maalala mo na andito pa rin ako, na kayang ibigay ang lahat na hinihiling mo sa taong mahal mo, na ikaw lang ang may gusto. Bakit ba kasi siya pa yung pinili mo? E andito naman ako, napatay na patay sa'yo, na nagmamakaawang layuan mo ng taong mahal mo. Kasi mas nasasaktan ako, mas nasasaktan ako na kahit na mahalin pa kita ng buo, ang pipiliin mo pa rin ay ang taong dinudurog ka na ng husto, na ang dapat na maramdaman mo ay hindi ganito, hindi katulad sa nararamdaman ko, na habol ng habol sa taong iba naman ang gusto. Alam kong napapagod ka na, kasi kahit ako napapagod na rin, kaya sana sa pagkakataong ito, pakinggan mo naman ako, pakinggan mo naman ang nararamdaman ko para sa'yo. Kasi di naman ako maghahabol sa'yo kapag masaya ka na, pero pasensya na. Kasi ayaw kong nasasaktan ka, ayaw kong makita ang taong mahal ko na nagpapakatanga sa iba. Pero bakit ba ako yung labis na nasasaktan? Siguro dahil minahal kita ng sobra. At sa pagkakataong ito, ang ikaw ay ako. Pareho tayong naghahabol sa taong mahal natin. Mahal kita, pero ang mahal mo ay siya. May taong mahal ako, pero ikaw ang mahal ko.